Tago ka na lang.
Hi guys! Ngayon ay may, kan may kakantang Batang Kulera. Para daw ano, kasi mahilig siyang kumanta, gusto niyang magpa-Jessica Soho. <laughs> So, ginagayin, game! Diyan pa si Sky, dali na! Lakasan mo yung boses.
Go.
One, two, three, go!
Naglalagay ng kulay sa aking mukha para di na malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Huwag kang malikot. Go!
Inaensayo pang mga ngiti para di halata. Paano ko pipiliin?
Huwag kang magsiglakad.
Sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay wala na.
Harap.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako kahit ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka na.
Likot.
At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Huwag kang maglaw.
Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang nangiiwan, siya pang nangiiwan. At ang Hirap, nagpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? At kung bukas magmulat ang aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ayan na po.
Thanks!
Tapos na kumanta si Batang Kulirang. Gaslaw mo.
<laughs> Tago ka na lang.
Hi guys! Ngayon ay may, kan may kakantang Batang Kulira. Para daw ano, kasi mahilig siyang kumanta, gusto niyang magpa-Jessica Soho. <laughs> So, ginagen, game! Diyan pa si Sky, dali na! Lakasan mo yung boses.
Two.
One, two, three, go!
Naglalagay ng coloring sa aking mukha para di lang malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Huwag kang malikot. Go.
Ineensayo pang mga ngiti para di halata. Paano ko pipiliin?
Huwag kang magsiglakad.
Sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay walang At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Harap.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako kahit ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap ba Ako na ako'y masaya kahit ang totoo talagang wala ka na.
Likot.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Huwag kang vlog.
Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang nangiiwan, siya pang nangiiwan. At ang hirap, nagpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ayan na po.
Thanks!
Tapos na kumanta si Batang Kulera. Gaslaw mo.
<laughs> Tago ka na lang.
Hi guys! Ngayon ay may, kan may kakantang Batang Kulera. Para daw ano, kasi mahilig siyang kumanta, gusto niyang magpa-Jessica Soho. <laughs> So, ginagayin, game! Diyan pa si Sky, dali na! Lakasan mo yung boses.
Go.
One, two, three, go!
Naglalagay ng kolorin sa aking mukha para di lang malaman ang tunay na ganap na ikaw at ako ay hindi na.
Huwag kang malikot. Go.
Ineensayo pang mga ngiti para di halata. Paano ko pipiliin sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay walang tao.
Huwag kang magsiglakad. Harap.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako kahit ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo talagang wala ka na.
Likot.
At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Huwag kang galaw.
Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang nangiiwan, siya pang nangiiwan. At ang hirap, nagpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ayan na po.
Thanks!
Tapos na kumanta si Batang Kulera. Gaslaw mo.
<laughs>